Gikan sa HDZ News Center, kini ang Tigpanat Mindanao. Kaupan ng duha ka mga magsisipya sa kahanginan. San Paul Ziniel o Esa Marie Bilson. Mayang hapon Mindanao, aniyan na kita sa 30 minuto sa paghatag og mga gipang banat niya mga balita. Mga jeepney drivers ng problema sa rerouting buti balik ang naandang rota. Maestro sa Santa Ana Elementary School, Gitaganog, Dakung Ganti. Duha ka mga mangingilad sa budol-budol gang na Dakpan. Mga nagbagabagang balita sa pagbalik sa Tigbanag, Mindanao. Nagpatawag o press conference sa mga jeepney drivers sa na nagadayang rota sa dakpayan sa Davao. Daku ang ilang suliran, mahitungod sa nangitabong rerouting ng atong mingaging simana lamang. Gani, nagbisita sila sa sangguniang pangnunso darong ilang ihatod ang ilang mga mulo. Ani ang panat ni Jocelyn Remolano. Daku ang suliran sa mga jeepney drivers mahitungod sa rerouting. Sumala nila, wa sila kasabot kung maubakin niya ang solusyon sa trafiko nga na sinati nato ito karun ng syudad. O kung mauman sila mga drivers ang naapektuhan pag-ayo. Nag-listen, may gamay ron, kayo. Pagkama ko sa ikulan. Bangkirohan, magalihan, esklaviriya, dritso sa agdaw. Kung ibalik sa dati, medyo traffic mo kasi. Giyasoy ni Boy Anino, presidente sa Rioda, usa ka asosasyon sa mga GP drivers, nga samot silang nagkalisod karon tungod adunay mga sakyanan nga mupasok sa ilang ruta maski dili ilang turno tungod niini ni gamay na ang ilang kita tungod wa na silay pasahero Ngayon mo lalis ni Mrs. Basyao, ikaw kay Mrs. Calderon, gitulak kay Mrs. Basyao. And si Mrs. Basyao, kulok mo yung modisayad niya ni, eh. ang ilang kaso, out of line. So, akong gipasabot sa ila ha, nga ang ruta na ay klagiriya. Kaya sa una god ang ruta sa una sa rutuan sa CPC. Isugat ni San Pedro o Pulsiano. Nilawagan karon kini mga jeepney drivers ngadto sa LTO, LTFRB ug sa lokal nga kagamhanan nga hanayo nila pag-ayo ang rerouting ug dili sila magpasagad sa pag-aproba og mga prangkesa sa sakyanan aron dili magkarambola ang maong mga drivers. Kauban si Mary Grace Agustin sa kamera, kini si Jocelyn Rimulano ang inyong nahimong tigbanat. Luyo sa kalampusan sa Osaka sa Jante, mao ang pagtutudlo og diri sa dakbayan sa Davao na hagpat ang Osaka maestra isip most outstanding teacher sa tibok nasud Pilipinas. Atong ilon sa akong pagbanat. Kailan ka ganyang buntag ang usa ka matutudlo sa Davao na usa sa most outstanding teacher sa nasod Pilipinas, Karuto Iga? Nag-ify kayo dito sa Session Hall, Lingdak Payan. It is a great honor and privilege to have with us today the, the outstanding teacher for elementary education nationwide. Nasairan nga ang maestra, mausin Linnit Del Rosario, minyo ni Engineer Custodio Del Rosario, 44 at dunay duha ka anak o 21 katuig na nagtudlo sa Santa Ana High School. Mato ni De Lusario nga dunay 226 ka mga nominado sa ilang mga prinsipal sa maong ganti. Abandu sila mga ang makaigayon ng mamahimong most outstanding teacher. Not in my dream that I will ever see this recognition.

dili mapili ang kapulisan sa anting-anting sa mga nagkatahiyang daotang mga elemento tungod kay sa pagkakaroon ila na nasikop para na ilang budol-budol ka ang ato na po nagkaho. At to kinitukihon sa atong tigbanat nga si Lani Espinosa. Nasikot sa kapulisan sa Pedro Police Precinct ang duha ka mga sospesado sa pagpangilad o mga peke ng mga kwarta o ang grupo sa budol-budol gang. ang punta, gindang bayan. Ang duha ka mga sospesado na ilhan sa Alice 29 ani sa panaribol, lumulupin sa Nugales Trading Boulevard ni Samtang mo na nailhan sa Jose, 41 anyos, minyo o lumulupin sa Panyo, kulianan. Ang pagtutok niya sa mga sir, marag ko alam mga mga ikuan, nang tabang Paman. Sukad sa ibong bago ka paman sa inyong sukad sa ini ko, mga pinagin sa ka na ikot na ikot

Kaya kaning uh, budol uh, syndicate or kaning sundling syndicate nga nag-operate din sa atong area sa una pa man eh uh, wala pa kumasahin din sa San Pedro Police Precinct uh, nag-exist na ni siya kaya uh, ang mga sospek ni Dili Raman taga Davao City kundi taga lain lain probinsya. Sinuon sa pagkakaroon, padayon paghihapon ng pagbigay sa maong kaso. Kauban si Mary Grace Agustin sa kamera, ini si Lani Espinosa, ang inyong nahimong tigbana.